2025 elect Senador?
Ang ingon sa akoang mama, ang mudagan og senador ang akoang manghod, si Baste Duterte. And siya ang mudagan sa 2028 president.
So ikaw, ma'am, President.
Ang ingon sa akoang mama, mobalik daw ko sa Davao mag-mayor.
Sa 2025,
Mao na siya ang
Kailan ka babalik sa Davao, VP? Kailan ka babalik sa Davao, Mayor? Inaabangan namin taga Davao. Kailan, next year?
Pag-uusapan namin.
So, walang idea kung magre-resign tayo as VP. Wala namang ganung usapan.
Walang gano'n na usapan.
So next year, ma'am, 2025, meron kayong senador campaign?
Lahat sila raring na tumakbo eh. Si PRRD, senator. Yung kuya ko, si Paolo Duterte, yung congressman ngayon, senator. Si Sebastian Duterte.
So tatlo ang Duterte next year for senator.
Yes, tatlo ang Duterte next year.
Confirm na ba yan galing sa'yo, VP?
Okay na yan? Okay na yan, ma'am?
Yeah.
Walang president sa Duterte, ma'am.
Ha?
Walang mag-president sa Duterte.
Ang ingon sa akoang mama,
Ayon sa Oculum Opinion Poll, in Duterte, Inday Sara, 42%. Sumunod lang sa kanya si Raffy Tulfo. So, rank number 1.